O, ayan. Continue mga boss, tayo pauwi na, palabas na. Ayan, ating, ayan yung ating lalakarin palabas. Ayan. Ayan, marami pang sipagpuntahan. Ayan, papunta pa yan, aakyat pa yan. Pero tayo palabas na. Kailangan muna natin mag sa ating parang pinagkagla. Yun po tayo, harap muna tayo doon. Tapos, tayo, tapos, yun, doon sa taas tayo. Okay. Let's go. Iniikot ko yung sa inyo mga boss. Parang hindi ko na ilalayo sa kamay ko kasi itinaas ko, inilayo ko na kasi malakas yung hangin mga boss. Tapos yun ang makikita mo mga boss, ikaw na iba na mga boss, mga yan. Yan yung makikita natin. Mga boss, yan. Ikot tayo, ayan. Doon tayo galing kanina. Doon tayo nag-start. Doon tayo bumaba kanina. Kagaling doon sa pinakataas. Tapos umikot tayo pabalik. Punta dito. Okay. Alright. Okay, come on. Let's go mga boss. Let's go na tayo kasi nakapaglakad na tayo ng halos mga thirty minutes kasi ang nakalagay pag nag-exercise ka mga thirty minutes, one hour, yun yung uh, parang daily exercise. At saka yung mayroong nakabangka dyan mga boss. Ay, parang nagtatanim sila ng ano, yung mga shells, yung alaga nila. Palalakihin nila kasi next August mga boss, inaani yan. Yan. May bayad dyan pag nangunguha ka dyan. Per kilo yata five hundred, parang gano'n. Hindi na ako sure sa ano, sa per kilo na yun, one thousand ba o mga ganun. Basta mga ganun something mga boss. Babayad ka kung gaano karami yung makukuha mo, titimbangin nila tapos sa kanila sabihin kung magkano ang presyo.
Oh. Tsaka yung iba siguro parang nangingisda din yan. O yan, parang naghuhukay sila eh. Parang may tinatanim sila. Okay, tignan mo naman mga boss. Oh. Halos may mga edad na yung mga pupunta dito. Ayan. Sumimasen.
あ、ごめんなさいね。
Ohayo gozaimasu.
ね。そうね。
O, ayan. Yan, doon sa yung gilid na yun, yung bahay doon. Doon tayo nakapark. Doon tayo naman sa natin. Kasi walang bayad doon. Pag ka ng park doon sa kabila, may bayad yun mga boss. Yung mga hindi nakakaalam ng parking nila dito. Yan, magbabayad sila ng one thousand yung parking nila. Yan. From A M to P M na yan mga boss. Okay. Hindi ko pa na-experience pumunta dito ng gabi mga boss. Maganda rin siguro kung pumunta dito ng gabi kasi may mga ilaw din eh. Pero pag may time tayo, subukan natin pumasyal dito ng gabi. Kasi meron din naman kainan doon. Pwede ka rin naman magdala ng pagkain doon, pagkain. Tapos, bili ka lang ng drinks doon. Kasi ang drinks dito, bindo. Walang nagbabantay mga boss. Talagang magbabayad ka lang tapos pipindot ka lang. Yan. Halos may mga edad na mga boss yung mga pupunta talaga dito. Kasi traditional tong lugar na to para sa kanila eh. Talagang sa atin yung pamanhiin na lugar yung dinadayo talaga. Kung sa atin parang Antipolo Rizal, simbahan, yung mga Obando, simbahan, ganyan sa atin. Parang ganun din. Kanila naman tawag nila dito shrine. Traditional culture nila. Kaya pupunta sila dito. Ayan. Okay, alright. Mga boss, dahil nakita nyo na tong entrance na pinasukan natin. Diyan tayo nanggaling kanina. Ayan, dito na natin i-off ang cellphone pagdating doon sa sa dulo. Ayan. So, kompleto dyan mga boss, may C R rin. Tapos meron din kubo-kubo dyan, pahingaan, pwede kang kumain dyan. Pwede rin doon. Tapos kung may extra kang food yung hindi bawal, Pwede mong pakainin yung mga ibon. Maraming ibon dyan mamaya mga boss. Wala pa kasing may nagbibigay ng pagkain. Yan. Okay, alright. Dito na po tayo mga boss. Tayo ay babalik na sa ating parking. Tayo ay papahinga na. Kasi parang nangangatog na ating tuhod mga boss. Okay. Ayan, maraming salamat po muli mga boss. Thank you. Good luck. And goodbye.